Sinampahan ng dalawang magkahiwalay na reklamo sa Office of the Ombudsman ng grupong Federated Land Transport Organization of the Philippines at Power Plates Development Concepts Incorporated ang hepe ng Land Transportation Office na si Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second. Sa reklamo ng P P I, ito'y dahil sa isyu ng plaka na pinakailaman umano ni Mendoza kahit nililitis pa ang kaso sa korte. Habang ang reklamo naman ng FELTAP ay dahil sa computer system fee sa Land Transportation Management System na pabigat umano sa mga motorista. Sa isang pahayag, sinabi ni Mendoza na ikinagulat niya ang dalawang reklamo dahil ito anya ang kanyang tinututukan at nireresolba mula nang siya ay maupo bilang L T O chief. Paliwanag ni Mendoza, patuloy ang pagtugon ng L T O sa problema sa plaka maging sa online transactions. Giniit naman ito na iginagalang niya ang demokrasya at proper forum din ito para kanyang mapatunayan na ang kaso ay walang basehan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.